Huwag magsiksikan sa tunnel. Gamitin po natin ang service road. Ayoko nga eh. Bakit ba? Gusto ko dito sa tunnel. <laughs> So, four thirty-seven ha. Umpisa tayo dito. Tingnan natin kung ilang minuto tayo makakatagos hanggang uh, S M Mega Mall, diba? Na hindi dumadaan sa EDSA Busway. Um, pinakamahal na toll fee sa EDSA. Pinakamataha, pinakamahal na toll toll fee express lane sa EDSA. Baliktaro na lang. Kung uh, ikaw ay isang hindi mainipin na motorista, no, para ano lang. Actually, mainipin din naman ako dati. Nasanay na lang siguro ako eh. Kasi takot talaga ako magmulta eh. Kasi wala akong pamulta eh. So nasa, nakasanayan ko na lang talaga dumaan dito sa gitna or dito sa regular lane. Sobrang bilis naman eh, di ba? Hindi naman siya ganun katagal eh. Kasi may ma-, pwede ka, kung nakamotor ka pa, kaya, kaya mo naman sumiksik eh. Siyempre yung siksik na ano lang, ah, suwabe lang, hindi yung balasubas na pagpapaandar, di ba? Pagsisiksik, di ba? Ano lang, ah, marahan lang na biyahe, suwabe. Para hindi rin naman nakakailang sa mga naka four wheels at hindi rin tayo makasagi, no? Ganun lang naman yun eh. Hindi naman siya ganun ka ano eh, katagal. So, tanim mo sa isip nyo na ganitong oras, ganitong spot, same spot, same oras, eh may nagbabantay dyan pag akyat mo ng Mega Mall. Paglabas nitong tunnel, paakyat, may nagbabantay na dyan. Same spot. Diba? Sa umaga naman doon sa kabila. Yun ang, yun ang lagi mong uh, tantandaan na pag ganitong oras na at dito ka dadaan sa EDSA, sa Shaw Tunnel, asahan mo na na paglabas mo na ito, paakyat ng Mega Mall, eh may bantay. Laging may bantay. Yun na lang isa isip mo. Diba? Tiyagain mo na lang uh, baybayin to dahil hindi naman to ganun katagal. Diba? Minuto lang naman na itatagal kaysa magmulta ng five K, diba? So ako personally talaga, uh, ayoko magmulta, kaya magtsatsaga na lang talaga ako dito. Kahit mainipin naman talaga ako dati, diba? Hindi rin naman ako nakakatagal kaso yun nga, nakasanayan na. So, siyempre din, takot din ako magmulta kaya wala akong pera, ganun, walang pambayad.
five thousand, ay, pang ano, bili ko na ng ano yun, ah, gulong yun ah. Gulong, bagong preno, bagong battery. Ayun oh, naka-nutshell oh, naka-nutshell pa yung may angkas. Yari ka dyan. Dumaan ka na nga, naka-nutshell na nga yung angkas mo. Pipilitin mo pa rin dumaan dyan. Ayun ang masaklap dyan eh. May isa ka na ngang violation na tinatago, dadaan ka pa dyan. Diba? Yun ang ma, ano eh. <laughs> Yung parang ano rin, ah, wala kang dalang lisensya, pero ikaw pa yung nagmamaneho ng walang helmet. <laughs> Kung tutuusin, hindi ka naman mapapara kung may helmet ka eh. Di hindi ka sana nalaman na wala kang lisensya. <laughs> Oh, wow, wow. Nakakailan tayo. So, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, four minutes. O, nakaka four minutes pa lang naman tayo eh. Ah, may mainipin talaga dyan pipiglas pag ganitong sitwasyon na ganyan. May mainipin at mainipan po pumiglas dyan. Kaso, may bantay dyan sa taas. <laughs> So good, so good, to go bad. To me, so bad. I never had like me. Ducati, Ducati pala yan, no? Woo! Woo, woo! Oh, panis.
Ang masyado ka malupit, no? Nagawa mong pagpalitin yung motor mo tsaka yung ano, motor doon. <laughs> Na hindi namamalayan ng ano, may may driver. <laughs> Iba na pala yung ano mo, no? Dala-dala mo motor. Iba, iba na rin pala yung uh, nakasakay sa kanyang motor. Eh, Ducati Philippines pala yan, oh. <laughs> Hari ka dyan. <laughs> Unang tangkain. Tiyagain mong itay. Uy. Walang bantay eh. Eh, swerte. Nasa Cubao to. Walang bantay dito. Nasa Cubao ngayon yan. Doon tayo, doon tayo. Cubao, Cubao, Cubao. Okay, walang bantay. So, sa Cubao. Cubao ilalim, Cubao ilalim ngayon yung bantay ngayon. Let's go, sa Cubao tayo <laughs> ngayon. Salitan lang yan eh. So, tingnan natin kung tama yung ating observation ha. So, kahapon nand nandyan siya, nandyan sila kahapon, pero wala sila sa Cubao. So, ngayon naman, wala sila dito ngayon sa Shaw Tunnel, nasa Cubao naman sila ngayon. So, let's go, tingnan natin. Check natin.